Ayan. Magsisigang tayo ng sinigang na manok. Ayan. Mga ate ko, ito na siya. Tapos sibuyas. Ayan, sibuyas. Sarap ng amoy. Ayan, tapos yung luya. Luya. Ayan. Gusto ko sa manok, ano, sinigang. Sinigang na manok ay sinampalukan manok. Hindi ako mahilig sa tinolang manok. Yan, mas gusto ko yung sinampalukan manok. Tapos maasim-asim na konti. O, diba? Ang sarap. Yan na, yung kamatis. Lalagyan ko din siya ng kamatis. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung chicken. Ayan, ang sarap. Lagyan ko na siya ng paminta. Yan, ganyan lang ako magluto, mga ate ko, ha. Ganyan lang ako magluto. Tapos saka ko siya lagyan ng, ano, patis to, patis. Lagyan ko siya ng patis. Yan, dalawang ganyan. Dalawang sandok na patis. Para super sarap.
Bango. Ayan, ganyan lang po ako magluto. Simpleng luto. Simpleng luto, ulam. Tapos lalagay ko na yung pangsigang. Para habang kumukulo-kulo siya ay nanunuot na yung kanyang asim. Maasim na. Kasi mabilis lang naman maluto yung chicken. Yan. Tapos, lagyan ko na siya ng tubig. Yan. Ilalagay ko na yung malunggay. Ito yung mga ate ko. Ang dami ko nilagay na malunggay. Kasi gusto ko po yan maraming malunggay. Malunggay lang po yung nilagay ko. Pwede rin po kayo maglagay ng iba pang gulay. Katulad ng okra, radish, ano pa ba? Talong. Basta kung gusto niyo kumpleto yung ano, yung sahog niya. Pero sa akin kasi, malunggay lang, sapat na. Uy, char. Ayan. Ayan, gustong-gusto ko kasi yung malunggay. Dahon sili kasi, ano po yun eh, mahal dito yung dahon sili. Kaya malunggay yung nilagay kong gulay lang. Uy, ayan na siya. Luto na.